Good morning everyone! Welcome back sa aking channel for today's video. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano tayo magpadala ng pera gamit ang Alipay HK account natin. Let's get started. Pindutin lang natin ang remittance dahil magpapadala tayo ng pera sa Pilipinas. So piliin natin ang Palawan. So puntahan muna natin ang new remittance dito dahil bago ito at inutusan lang tayo na ipadala dito or ipadala sa pamilya ng ating kaibigan. So pindutin natin ang remit to Philippines. Ito siya. At pagkatapos, pindutin natin ang pick up Cebuana Palawan dahil yun ang kanyang preference. Pwede mo nang ipadala sa GCash or sa bank account. Pero ito ngayon ay padala natin sa Palawan. So, ang sabi ay 5,000 at i-click mo lang yung, wait, mali ano, circle ko. Ito 5,000 at i-click mo lang yung okay. At pagkatapos, i-tick mo lang yan dyan at then i-next mo na. So, it's the time na ilagay na natin ang payee information or yung receiver's information kung sino ang tatanggap. So, ilagay na natin ang mga mobile. Ayan, first name, middle name, last name, nationality, pick up at remittance remark. And then, i-next na natin. So, ilagay na natin ang number niya. Oh, wait. So, ang pangalan ay Rona. Ayan. Ayan. Lagyan natin nationality, Philippines, pick up sa Palawan, remark from Casey Yang. Lagyan na lang natin. At ilagay natin syempre ang number. So, hanapin natin sa messenger muna ang number. So, ika-copy muna natin. Try natin to. Pero hindi siguro, hindi siya makopy kasi dami yun. Doon tayo sa isa sa kinopy ko. Ayan. Ay, bakit dyan? Hindi dito dapat. Wait, wait, wait. Ayan. Ito, kinopy ko na. Copy. Ayan. 71 yung end niya. Okay. Paste. Okay, tama. Check muna natin ang pangalan niya. Baka mali tayo. Double check. Ay, ay, ay. Ayan. Rona. Rona Gostilo. Okay, tama. Tama. So, i-double check talaga natin guys ang pangalan, lahat ng info. Okay na. Next. Please check the following information carefully. It will take about 10 days to refund if the information is incorrect. So, ayan ang pangalan. O, tama lang siya. So, i-okay lang natin. And then, i-next natin. Pick up na siya sa Palawan. 5,000. At pay now. At ito na, remittance is processing. Please wait. You will receive a push-up notification or an SMS for the latest remittance status later. Ayan, so i-detail natin. Click yan. At ipindutin natin ang more, then yan na, processing na siya. Oh. So, after 2 to 3 minutes, makakatanggap na tayo ng QR code or ang control number. So, dito, wala ka pang makikita dito na QR code or control number para ibigay mo yan sa receiver mo sa Pilipinas. So, mamaya mag-appear yan dito as of now, wala pa. So, hintayin lang natin. Ayan, oh, processing pa lang.
Finally, ito na ang ating receipt number. Ayan, or yung QR code. So, pwede na nilang tanggapin. That's it for today. Thank you so much for watching and hope meron kayong natutunan sa araw na ito. God bless everyone!